Yan, bali kami po ay diretso na po sa area number three. Oh. Kami po ay maglilinis ng pila-pilan tapos ay magpapakain po ng kabayo. Oh, tara. Yan, ang ganda ng panahon. Ano?
Okay.
Ah, ah. Talagang asol-asol.
Maganda magbilat ulit ng kaya nga oh.
Mamaya napitik-pitik yan ko, Aldwin. Oo.
Pamandin ay mag-kukunin sama. Magbibilat ng ipababa niya.
Bigasin na.
Oo. Bukas.
Mm.
Maganda rin rin kay Kuya oh.
Kuya Edgar, ano? Kagaganda kayo ng bulas ng palay ba?
Kaya lang mapit madami yung buwan.
Oo.
Ah, ari na ako.
Pare, gara.
Ganda ay, ito mga tayo na.
Kay paring apad. Bigante. Ang gaganda kayo ng bulas, ano?
Maganda. Pero ako'y taka nga mga pagkakadami-dami bulaklak ng mga prutas.
Mag-twenty la, ha? Oo.
Tama mga Indian Mango. Ay, ewan ko kung ano ang
Yung din nasa puntod, ah, dami.
ah, areta mo. Maganda rin. Mga kanilang ari.
Yan yung pong gusto ko na rin lugar, oh. Ah, green na green.
Bundok.
Wala pa. Doon po tayo nang galing. Oo. Aba. Yan ang lupit. <laughs>
Ari, oh. Ito mo. Kasi tayo dadaan sa ginawa ko dating daan natin.
Oo. Are kay Bigante Plus din ko din.
Biganti.
Yan ang ganda talaga ng bulas.
Kaya maganda. Kaya lang ano, umuban ba ano?
Oo.
Ay ayos lang, hindi naman
Awan ko lang ang presyo ngayon ay kung magkano ay.
hindi naman nawawala yung ganyang uban.
Ari pong dinaanan natin ay ari yung sinaunang daan.
Aray, dating
Ngayon lang ari mapapablog na daan ari. Dati po ay doon kami dumadaan, minsan ay doon sa kabila sa Baybay Kalye. Ito po yung mas pinaka shortcut, mas malapit.
malapit talaga. Ay, aray, binuksan ko na ulit. Ito dati ay talaga naman dito ating daan ah. Oh, yan.
Ako pag may silagin lakad na, kahit may sasakyan.
Ayo.
Hindi, maganda yung hindi, yung lagi rin nakakalakad pala.
Ay, di oh.
Nakakabilis ba? Parang nakakalis ang hapuin. Ano ka, paniwala ka ko din.
Ay, di oh. Yung, yung baga ay na ako.
Abat naman sabi ng, hoy, sabi ni Mababing dati, di ba yun ay nagkakarga?
Gumagana.
Siya nagja-jogging pa sa umaga. Ay, hindi ka pagod na yun. Magkaiba daw, ano kaya?
Baka nga mag-iba.
<laughs> Magkaiba daw ho yung, magkaiba daw ho yung nagja-jogging kaysa sa'yo may tinatrabahong lakad-lakad.
Jogging. Sabi baka ang jogging ay kumbaga pa-relax lang.
Ano nga kaya? Oh, relax. Pag daw siya, ano sa kabayo habol daw niya eh. Pagod.
Yung trabaho ay na hindi ka halos makarelax na ay.
Oo. Ito mo tayo dito. Oh. Lalakad ay. Oh.
Relax.
Ang ganda na rin pananim mo.
Mm.
Ano?
Ano pala, nagkaigi ano?
Alin ba?
Yan niyog.
Ay, dati nabungkal na ah.
Oo nga oh.
Yan ang puno.
Ito kung ano nakikita sa daan. Ari po ang puno oh.
Ay, tumindig. Huh.
Oo, yun oh.
May kapag tumibay, ano kaya?
Uy.
Para kay umugat.
Ay, eh, awan. Ay, mag-uugat yan oh.
Ay, umugat. Umugat.
Habang otso ano. <laughs> Pwede nang tir pwede nang tirahin.
Oo. Papower to in.
Mm. <laughs>
Ah, baka mabuhat dapat ay pag matibay na yung katawan. Yung isa. Para nakatayo, nakatayo.
Mm.
Yan, ito dati yung dinadaanan talagang shortcut sa shortcut papunta din sa
Sa Lagkit po, Lagkit, area number three.
bahay. Oo. Doon sa isang daan na hindi pa shortcut doon ah. Ito talaga na shortcut.
Lalabas po tayo sa bahay na. Malapit-lapit na.
Hmm. Tapos hinibuhay ang pailog. Eh. At anong kaganda ng palay.
Maganda nga ngayon ang bulas ng palay. Bungkalasan.
Ang ka, kung anong akin, sapaw ng ganyan, kinikitil pa ng daga.
Ay, titigil na yun.
Ah, ah. Akala ko nga ay pagsapaw lang, yung buntis lang ang dadagain, diba? Kinikitil pa rin ay. Ay, ari kulang pa, ari daw. Sabi nung minsan ni Ariel, ay, ay dapat ari mga dalawang lagay, dalawang kawayan pa. Ay, sabi ko, ay, ayos na ari. Isa-isa. Mahirap ayan, tagal din namang manggawa ay.
Ari po, tulay o dalawa.
Hmm.
Mahirap ari utol pagka may pasaan.
Ay, ako nakapit, hindi ah.
Ano? Nakapit din eh. May handle din naman na.
Sabi ko na idaan dito mangustat na.
Oo.
Nasa karit. Bay, hanggang doon sa lagkit ay hanggang doon ay walang pahinga.
Ay, lakad.
Bay, ang hirap pagbababa. Pagkataas. Aray, kumpayan.
Sayang arin kay anong palayan na ano.
Pero din dati.
Ari palit tinabsan na rin kabila ano.
Oo ah.
Sino nagtabas na rin kaya?
Ito yung nakatanan.
Itog.
Kay Kapitang ito, oo.
Oh.
Kaya pina suliban.
Ari po ay dati palayan, no, wala na rin. No, ngayon.
Pero baka ito ay pagmamahal ang presyo ng palay.
Ay, hindi na rin kaya. Para hindi na kayang utuin ng magsasaka.
Gagawin na.
Sasabihin, mahal. Ito mo yung balita sa sibuyas. Ito mo't bagsak presyo na naman.
Eh, ganun nga eh.
Wala. Talaga yun po'y
Ngayon na talaga magtatanim palay, panarili na lang.
real talk na real talk ko pong sasabihin sa inyo. Ano. Aring palayang ari. Ay baka daw gaganda sabi ni Utol lang ano.
Presyo.
Ang presyo, sa akin hindi na kayang utuin ng magsasaka. Tagal, tumanda na ng kagana rin. Hindi man lang gumanda ng maganda ah.
Yun na may gawin man yan, panarili na lamang, hindi na ibibenta.
Oo.
Hindi na kayang utu-utuin ang magsasaka. Papabayaan na lang walang tanim.
Napapagod nga lang naman. Eh, kakaunti rin naman ang kinikita. Halos short pa.
Pag hindi nga na sure, tibak pa ay.
Kasi sa nakabrief na lamang.
<laughs>
Hindi short. May ko laging pantalon. Ano?
Mm.
Ay di na nag-uula si Ruel ah. Ay, naipar niya yung kabayo. Wala pang kumpay. Ah, may isang linggo na din eh. Kinukumpay niya yung mga damo. Din.
Mm.
Ganyan din ang gawa ko ah. Naka kuwan din sa tabi ang kabayo. Yan, lagkit na.
Malapit na po tayo sa kubo. Lapit po. Ang laking shortcut.
Oh, hinog na pati are.
Mm.
Aba. Are, ang talaga sinasabi ko pwede na talaga. Mga isang linggo pa. Oo. Oh, yan oh. Ah. Gara na rin kay tatay na rin. Ano?
Pwede na ano.
Yeah, isang linggo pa.
Yan, ando na po yung kubo oh, sa kabila. Dito na ho tayo lumabas oh, sa kantong, kantong-kantong ito.
Dati dito nalabas ay ano. Saka din sa ibaba.
Pwede po doon lumabas sa puno ng nara, pwede lumabas doon pa sa kabila.
Ah, ang ganda na rin kay tatay na palay oh.
Ganda. Bigante plus din ba eh?
Oo. Are, isang linggo pa. Pwede na anihin ano.
Oo.
Ano ba nga yung petsa? twenty-three?
Ano ka, wala maisda dito, Calvin?
Wala. Alam mo, ano pagkalinaw ng patalo na. Wala man lang. Puso ng saging, ang marami. Yun oh.
<laughs> Ulam din yan na, ano.
<laughs> Bayo, oh, yan oh. Pinagtanggalan ng puso oh. Yung pa sa taas oh. Puro puso.
Yan, madali-dali, hindi mailap hulihin.
Oh, meron ka lang pang kalwit ay. Pang sungkit. Ay, wala oh.
Para nga bang...
Ano bang makukuha mo din ng sabi nga ay, ay tubig ah.
Ayun, yung kabila, oh, may lumipad. Ano ba lumipad doon?
Tagak baka. Basta daw at tubig, may isda. Ah, eh. May sabi raw ay aba. Sa libro nga daw ay meron na.
<laughs> Usapan namin nakakain.
Ay, ay, ayun naman nasa, ang sabi nasa bodega, ah, nag, nagbak daw ng niyog. Basta daw may tubig ay may isda. Aba.
<laughs>
Ay, aray, meron din eh. Aray, tubig din. Ay, unan. Sabi raw ay, ay, galit.
Hiwa-hiwalay.
Hiwa-hiwalay, gawa ng basta daw, ay, sabi daw ng isa, ay, basta ay tubig, may isda.
<laughs>
Eh, eh, wala eh. Nagbak daw ng niyog, aray, tubig din. Ba, di na kaya mayroon. Eh, eh.
Hoy, aray, hindi na natubuan ng damo, ano?
Di na.
Hmm, ay, lakad.
Lumot ang tumubo.
Ay, anong ganda na rin kay tatay na palay.
Mapipira na.
Abay, oo.
Baka nang kaunahan ditong bungkalas ano.
Adi, oo.
Buong barangay ano.
Oo.
Ari po pala mauna sa amin.
At saka kay, sa Alupay, kay Ricarte.
Eh hindi pa naman daw yun ay.
Hindi pa. Ay, una talaga ito.
Oo nga, sabi ng mga magtasabi.
Ah, pero, pero talagang ako, apat na araw nagmamaya, akala ko hanggang bago mahinog. Ba, nawala.
Nawala na rin ang mga ibon ano.
Talagang sabi ko, eh, pa, paano ko araw papaalis? Eh, hapon na ay, bay, gagabi na narito pa rin. Abay, ako gagabihin umuwi, magbababoy pa. Eh, mga ilang araw eh, nawala ah.
Wala na rin ano.
Oo.
Yan, bali yung pong ating vlog ay walang babaan ng camera hanggang doon po sa kabila oh. Medyo malapit-lapit din po.
Are, pinabsan ko.
Yeah.
Nung isang araw ay ako'y nahakbang din ba, may ahas na nakatuwid, laki.
Gaman.
Oo.
Anong asin?
Hindi ko nga alam, may mga makulay gold gold.
Baka kubra.
Dini oh. Dini, dini, sa pa rin eh oh. Ay, sabi ko tatabsan ko at baka mamaya ay ako'y lagi ang nadaan ay.
Siya nga.
O ay, di kita ko. Pag nakabalagbag, aba ay isang kagat. Ay, talagang hindi na mauuli mabuhay.
Siya nga ho, pagkaganda ng palay ano.
Ang ganda nga oh.
Aba.
Amo.
sixty ano na rin, sixty forty na ano.
Ah, di hindi lang.
Ano kaya?
Mga seventy. Ay, madami na ang hinog ay oh.
Malapit na may atang niya.
Ay, hindi ko yung atang hindi.
Magulang na ano yung atang niya. O yun no.
Hindi na kaya.
Hindi na ho kaya.
Yan, narito na tayo. Ay, naubos na yung saging.
Ha?
Naubos na. Tinitira ng ibon na eh.
Yan, ito na po. Doon tayo lumabas oh.
Akala ko pa man din ako makaka... Ah, okay, natira na lang ay ko ano.
Tangkay.
Tangkay. Yan. Akala ko ako makaka... Sabi ko may pangulam kayo. May saging. Oh.
<laughs> Ibon kaya aso.
<laughs> Oy. Ay, baka pag di aso ay ibon. No.
Pinapasok pa rin na.
Papaya, oh. Ay, talaga sabi ko sa inyo.
Ganito pa po ka ano, ka
Dito bang...
pabundok po sa amin, kumbaga yung ibon pumapasok pa sa bahay.
Oo. Yan, ang papaya, oh. Ay, kuha ko rin ng isang araw. Hmm. Hinog na, oh. Gusto ba?
Ah, ah, oy tamad. Hindi ako sipag. Ay, tinutuka na ng ibon ba yan?
Baka.
Tinisting na oh. Na, ibon pa ang kasali din sa pagkain ay.
Ay, bayain na, oh. Ay, wala ako pa.
Yung pong dinaanan natin, yung pinakamalapit na daan po. Papunta dito sa kubo. Titingin lang po tayo din ng kahit anong maaaring prutas.
Na-harvest na po pala din yung ano, gayaba, no. Inaantay po natin si Utol at nagliligo ata. Lagi kuway yan, oh. Masarap po yan pang ulamin. Lipas na po ang mangustin pati. Wala na, oh. Ay, meron pa rin pala yun, oh. Nakakita, kala ko wala na yun, oh. Akitin po natin. Habang inaantay po natin si Utol. <laughs> Nandiyan na si Utol.
Sayangin ang panahon, mm, ito'y may hangganan.
Uy!
Uy,
Nandun ako.
meron pa.
<laughs> Meron pa madalang.
<laughs> Ay, pagkuha. Siyempre, nakita ko.
Oo ah.
Nakita ka.
Hindi.
Doon ay meron na iwan na.
Saan ba?
Doon, sa puno na niyog.
Ayun, nasa butas.
Oo.
Matagal na yun.
Why di?
Nawawala na balik yun, naman.
<laughs> Mapul mapulok sa pinsan niyo eh.
Madalang na madalang na palambong, ano.
Ah, di oo.
Aray,
Ay, kaya mo kuha naman.
iisa.
Yung isa, yun oh.
Aray ah, meron pa rin dyan, kita ko. Ay, dalawa yun, oh.
Inakyat na ni Dakula ay.
Mm.
Marami na kuha, baka mga kalahating kilo. Kami rin naman kumain. Madalang na. Ano?
Dalang. Ugugin ko, ha, abangan mo.
Wala.
Hindi ang kakabog.
Matindi ang kapit. Biyak na, tayo diretso na.
Huwag mo sana damdamin. Buksan mo ang pintuan kasama ang iyong Pinangay na ng hangin ang masamang panaginip.
Sa next season na po uli. Yung pa isa nasa dulong-dulo naman, no. Yung pa isa sa tuktok, oh. Oh, may pugad pati, oh. Pugad ng alimukon ito. Hmm. Kala ko mangustin. Pugad. Hmm. Yan po pugad, oh. Hmm.
Wag ba?
May pugad.
Ha?
May pugad.
Ang lahat ng
Para mang wala ng laman. Ay, pinag... Oh. Pugadan, bayaan na ho natin yan.
hindi ko akalain mayroon pang magmamahal katulad kong mayroong nakaraan. Wala na. May bahid pa ng luha ang aking mga mata. Kung ako kanyang matagpuan.
Meron din. Oh.
Isa oh. Hindi ko akalain na mahal mo rin ako.
Oh, gusto mo ba ako talo?
Nay,
Oh. Yan. Ay, nalaglag pa. Ay, talagang para sa iyo yan. Bago ko pala inaano ay.
nay pa oh.
Hindi, may nalaglag dyan. Bulok. Hmm. Kinakain ko na din eh.
Tamis ano?
Kainin ko na pare.
Kainin mo na. Nay, ako may kumakain din dito.
Ha?
Ilag ka. Hindi kita kita.
<coughs>
Yan.
Kabayo.
Mm. Meron bitungol na o kaliliit oh.
Kaya ano ko muna naman.
Ha?
Bantay ba?
Ang tamis nga.
Hindi ka na.
Kung tag-reject, kung tagdami naman na hindi na kinukuha yung maliit.
Ay, oo.
Hindi pinapansin.
Pero,
Away. Kahit gagadyulin. Na ayo yun. Yun. Ay, nalaglag na naman. Walang dyan naman. Yan, Coldy, hanapin mo nga. Gagabatunis pa man din. Kainin mo na. Mm.
ano yan?
Kainin mo na. Oh. Kinakain ko na din ay.
Yan tamis.
Tamis nga.
Pero pa rin niya ba naman ano?
Mm. Hindi makita. Ay, putang gala. Nalapak pa. Walang dyan naman ko, Aldwin. May gamat hindi ako nalaglag ano.
Ayo.
Lagitik ay. Kamo laki.
Nalapakas na nga.
Lapak. Mm. Sagaak ay ha. Pamandi wala na sanga din sa parting aray. Dinudulap ko ay. Baka malaglag pa ay. Mm. Walang hiya. Na, ano ba yung isa? May isa pa akong inaabot.
Ibin mo.
Nalaglag. Aray, oh, baka naman. Walang hiya. Ay, nalaglag na naman.
Ay, ano na yun?
Lutlot. Walang hiya. Pagkakaligtig ko ay. Nalapak. Oh, laki pa man din sa nga ha. Lagitik. Oh. Malutong. Dumulay ba ako? Ba?
Yan.
Ay, ba, na pati wala magagawa oh. Buti man di ako nalaglag.
Yan ang sasanga pa uli ay.
Eh, ha? Oh.
Kala ko katap Kala ko katapusan na ay.
Sabi ko nila ilan. Ang napera ko dito
Pala akin sila ang.
five thousand three.
Libo din na napira utol.
five thousand three.
Ah, da, ayos din ano.
Oo, yan.
Dagdag uh, gastusin.
Kahit hindi ko nagpuro sa akin pa.
Kaso nga lang, hindi nabubuo ang pera pagka gana rin pa uti-uti, may naman kasi sa utangin pa.
Ay, nagastusin na. Oo. Ay kung isang daang puno ka,
Isang daang puno, ay nalaglag pati isang balilo ko oh.
yung pa pala isa oh.
Nahirap na ako din akyatin. Naka five thousand na rin kalaking puno.
Hmm.
Yun ang may maliit na estimate, mas marami naman nakain ano.
Ah, marami. Nakapagbigay pa ako kay inay ng eight hundred.
Mm.
Yung ikalawang puto.
five thousand, eh, isang puno, ay marami po naman kinain, palagay na.
eight eighty.
Sampung puno, fifty mil.
Oo, ito isang daan.
Isang daan, akalating milyon ano. O, pambi.
Kaya nga, kaya pala naman si Bustan ay yung ilang ektarya niya.
Panalo din po.
Yung kahit Davao, aba ay nasa ano ka, may mga fifteen hektarya.
Mm. Baka, yung call din ho yun, oh, ay yayag-yugin oh. Yun. Aba, matigas-tigas din.
Ay, oh, hindi.
Kita mo ba?
Tulo daw ang tatanim.
Baka nga. Matagal nga lang ang investment aray.
Ay, mga kuwan daw, Tagalog daw nga itinatanim.
Ayos din ano. Bababa na ako tol.
Hindi na yung biro.